Ito na naman tayo mga par, padagat naman tayo kasi hangover tayo. Yan, may dala kaming baon, kaunti lang. Yan mga pamangkin ko. Susunod na yung mga kasama ko dito par. Yan, aso, yan mga anak ko, misis. Papadagat muna tayo mga par, yan. Papadalit na tayo ng apoy para sa inihaw na isda. Yun. Ay parang puyat. Yan ang dagat namin par. Kalinis. Yan ang aso. Yan ako. Pagkapugi ko naman diyan eh. Talaga naman makagilas-gilas din. Abay, na may abs na ako dyan mga par. Dito lang yung dagat namin. Dito sa Duca Buyugon, Medina, Misamis Oriental. Yan, naghahanap kami ng kahoy niyan mga par. Wala kasi kami gagawing uling eh. Malaki yung isdang iihawin. Yan. Sinisigawan ko na tama na. Yan. Kaapoy na tayo par. Isda na lang kulang. Teka lang. Yun, yun ang isda par. Talagang malaking isda yan par. Tatlong kilo naman yan. Par, maliit lang tignan. Tignan niyo naman pagkakabirada ko par. Ay, talagang napakaraming bahaw ang madadali nito mga par. Yan. Ay, pagsasarap naman talaga niyan. Mas masarap pa sa akin siguro yan. Pero mas masarap pa ako dyan mga par. Yun, pakatulog sa kakahintay. Ginising ko na. Gising. Para may kakain na eh. Hindi ka matitiran dyan. Yan, papak na kami mga par. Yan. Kaunti lang baon namin par. Adobo sa gata na bisayang manok. At may humba, saging. Tsaka yung inihaw na isda. Yan, birthday kasi ng kapatid ko par. Dalawang ko po kapatid. Kagabi. Sa isa kong kapatid. Ngayon, sa kapatid ko rin isa, puro babae. Yan, dagat namin, maliligo kami. Low tide kasi ngayon mga par, kaya masyadong malawak. Tignan nyo naman, hangover, ay tutulakan natin ng Red Horse yan para naman masarap-sarap ang hangover. Yun, magic na ulit ako. Salamat sa panonood mga